Uh, inilapit sa atin ng ating uh, kapatid dahil sabi niya halos pumutok na ang ugat niya sa ulo. Oo, nitong uh, itago na lamang natin sa pangalang Vince sa kanyang apat na taon ng karelasyon na si Des. Hinala kasi nitong uh, si Vince ay may ibang lalaki ang kanyang G F. Sa tuwing sinisilip niya kasi ang messenger account nito ay kita ng dalawa niyang mata ang mga buradong messages mula sa kausap niyang lalaking Uh, si Charles. So, sino si Charles? Ayan, at ito pa ang uh, malupit. Nang susunduin minsan nitong si Vince, si Des, nalaman niyang umuwi na pala ito na wala man lang siyang kaalam-alam. So ang tanong, totoo nga bang may inuuwian itong si Des maliban kay Vince? At sino si Charles? Kaya naman makakausap po natin mula pa sa Bulacan ang uh, itinago natin sa pangalang Vince. Vince, magandang hapon sa'yo.
Hello po, good afternoon.
Oo. Vince, gaano na kayo katagal na mag-on nitong uh, si Des?
Um, four years na po kami, four years.
Mm, okay, sa four years na yan, kailan parang uh, nag-alanganin ka doon sa mga ikinikilos niya?
Um, recent lang po, um, nitong mga nagdaang araw kasi parang pakiramdam ko nanlalamig na siya.
Mm-hmm.
Then nung <chuckles> nung mga nung mga nakaraang araw din po, eh, pagka nababasa ko yung Messenger niya, 'pag chine-check ko po, is may nakaka-chat siyang ibang lalaki, yun nga po yung Charles.
Pero malamig talaga panahon, ha? Hindi naman? Okay. Di ba kapag ka may binura ka sa messenger, burado na yun, hindi mo na makikita?
And then yu Um, ah, ano po kasi yun, eh, depende po dun sa ano, may-ari nung account. Kapag may tinatago siyempre dine-delete na po, na-unsend po kasi yun, eh.
Ah, ah, okay, na-unsend. Ah, okay, unsent yung uh, notification na gano'n. Okay, ah, yun yung nakikita mo.
Yes po. So, pa dun po nagsimula yung ano ko po, yung duda ko na parang baka may iba na siya, gano'n.
Mm. Mm-hmm. Nakausap mo na ba si Des uh, dito na maayos? Hindi pa?
Um, sa ngayon po hindi pa po, eh.
Okay. Ayan, sige. Ah, eto naman, nasa kabilang linya natin si Des. Oo. Ah, Des, magandang uh, hapon sa'yo. Des?
Hello? Ito na ano, andiyan po ba si Vince?
Oo, hello. Magandang hapon sa...
Tumawag po?
Oo, tumawag si Vince. Kami naman eh hindi chichismis. Ah, nagpapatulong lang si Vince ano, ah, kung ah, para malinawan itong mga katanungan niya. Des, okay lang ba sa'yo?
Ay, opo naman po.
Ah, nasa kabilang linya itong si ah, Vince.
Ah, ako.
Okay, ah, kasi may tinatanong itong si Vince kung sino raw yung nakaka-chat mo at merong mga unsent messages, notifications na nakikita sa Messenger.
Hello?
Hello po. Ito kasi yun eh.
Hmm.
Ang hirap kasi kay Vince, lagi niyang nag-iisip ng kung ano-ano. Lagi siyang nag-o-overthink. Ang akin lang naman, syempre, hindi maiiwasan na may mga katrabaho tayong magchat-chat sa atin. Tapos siya kasi minsan, nakikialam siya ng messenger ko. Dapat hindi, di ba po, Sir Poy?
Hmm. Oo, oo.
Bigyan mo naman ako ng privacy, Vince. Hello, Vince?
Mm. Hindi, ah, narinig ka namin, ah, Des?
Hello po?
Des, ayan, medyo lakas mo lang yung, ah, boses mo, no?
Po. Ay, hello po.
Oh, yan. Yan, yan, yan. Mas maganda yung, ah, pasok. Okay, ah, si Vince ay mahilig na makialam ng messenger mo.
Ulitin ko po. Mag-
Pero ito lang kasi yung, ah, tanong daw ni, ah, Vince. Okay naman daw yung, ah, sa matagal na panahon, ano? Four years na pala kayo mag-on nitong si, ah, Vince. Sa matagal na panahon, nito lang raw, parang medyo iba kasi meron siya nakikita mga unsent notifications nga. Eh, sino raw ba yung nakaka-chat mong yun? Bakit kailangang, ito ang, ah, tanong mo ba, Vince? Bakit kailangang i-unsend kung wala namang, ah, mali siya yun?
Hello, Vince?
Des?
Pwede ko po ba makausap si Vince muna?
Oo, sige. Oo. Oh, Vince.
Hello, Vince. Ang akin lang naman, katrabaho ko to.
Yes po.
So, wag mo na sanang pag-isipan to ng masama. Aamin ako, may ano, minsan kasi sweet siya mag-message, pero para sa akin wala naman yun eh. Kaya ako nga dinidelete na lang para hindi mo na ito, kumbaga, hindi mo na pag-isipan ng masama. Sana naiintindihan mo ako. Kasi yung trabaho ko, kailangan talaga namin mag-usap lahat magkakatrabaho kasi teamwork kami dito. Hello, Vince.
Vince? Vince?
Yes po.
Oo. Na- narinig mo ba yung sinabi ni Des na yon?
Yes po.
Minsan daw parang ang sweet nga nung, ah, message nung, ah, ah, nakakatrabaho niyang.
Minsan, nagsisend lang naman ng emoticon na may kiss heart. O, ano ba masama doon? Eh, minsan kasi may mga time nga na nagbabasa siya. Eh, ang akin lang, para wala nang misunderstanding.
Mm. Mm-hmm.
Delete na lang na. Delete ko na lang.
Oo. Pero Des, Des, maitanong ko lang rin naman sa'yo, no?
Yes po.
Eh, alam ba nung katrabaho mo na meron ka rin naman boyfriend?
Meron naman po. Alam naman.
Alam.
Alam naman.
Sa sa'yo ba, sa'yo lang ba ganun itong, ah, katrabaho mo? O ganyan siya, ganyan siya sa lahat?
Actually, hindi naman sa akin. Lahat naman, sa lahat naman, sa katrabaho namin.
Mhm.
Eh, ito kasi parang kumbaga, ano siya eh, social butterfly kasi yung kaibigan <laughs> katrabaho ko. Eh, sabihan ko na lang po siguro.
Aha. Ayun.
Kausapin ko na lang din si Vince na huwag siyang mag-isip ng ganyan.
Mm, kasi alam mo, ah, ramdam ko naman na mahal na mahal ka ni, ah, Vince.
Ang problema kasi, ang problema kasi sa kanya, hindi siya nag-open up sa akin eh.
Mm.
Ganyan. Tapos bigla magugat na lang ako, may tatawag sa akin, nanay niya, tapos ganyan, magsasabi ko ng mga ganyang hinanakit sa akin.
<chuckles> Mm.
Tapos, i-direct mo ako, Vince, wag dito, ha?
Okay. Hello? Des?
Hello, Vince. Hello po.
Des?
Hello po, yes po.
Des, si si Kuya Poy ito. Ayan, since nandito nandito na rin naman na tayo, no? Ah, ito ba Vince, naniniwala ka naman kay ah, Des na mapagsasabihan niya na rin yung katrabaho niyang ah, yun?
Um, ang sa akin lang po kasi, dapat kapag uh, may mga ganyang message siya, kung wala siyang tinatago, dapat hindi niya ina-unsend, hindi nabubura.
Mm.
Kasi bilang lalaki po, siyempre, four years po yun. Nanghinayang din kasi ako sa, ano eh, kung mawawala yung apat na taon naming relasyon, masasayang lang dahil dun sa maling hinala.
Wag wag wa oo.
Sana maling hinala.
Hmm. Mhm.
Pero kung totoo, eh, ayun po kasi yung mahirap eh.
Mhm. Ayan, kahit papaano naintindihan ko rin naman yang, ah, pinupunto ni, ah, Vince ano, Des.
'Di ba?
Ayan, na hindi naman talaga kailangan din mag, ah, unsend. Kung, ah, talagang, ah, nandiyan at medyo sweet yung, ah, message at wala namang, ah, mali siya, okey lang na nandiyan, wala kayong, ah, itinatago, 'di ba? Nage-gets mo naman yung punto rin ni, ah, Vince, Des?
Hello po po.
Oo, na hindi na kailangan pang, ah, magbura-bura pa ng, ah, message.
Naman, naiintindihan ko naman siya. Pero kausapin ko lang po si Vince. Ang akin lang din, huwag mo sana akong pag-isipan ng masama. Hindi ako magtatagal sa'yo ng four years kung lolokohin lang kita. Eh, pero if ever man, sorry kung may nagawa ako.
Hmm.
Hindi, siguro, siguro ipapakita ko na lang din sa'yo. Para, pero sana wag mo akong pag, pag-isipan ng masama kung ano.
Mhm.
Kung may makita ka mang mga heart emoji ko. Kasi hindi lang naman sa akin to. Sa trabaho ko lang. Ayoko lang di kasi ikaw isip ng masama.
Mhm. Okey, well, hopefully 'no, hopefully gano'n nga lang, ah, talaga kasi yung iba medyo masyado rin ma-heart naman mag-ano, eh, oo, mag, ah, message-message, eh, 'no. Pero ito, sige.
Kasi siyempre, sir po, yun, pag nakikisuyo kasi, kailangan ganun.
Yes.
Kunyari, sa trabaho, kailangan,
Anong klase san sandali, ah, eto Des, ah, sandali. Tatanungin ko muna si, ah, Vince kung ano ba yung mga nakita niyang messages na nabasa niya na medyo, ah, sweet yung dating. May nabasa ba, Vince?
Um, wala naman po akong nababasa na ano, yung sa, sa, opo, may mga unsend po siya dun sa Charles.
Nagtataka ka lang sa mga naka-unsend?
Saka madalas po kasi yun yung kachat niya, yung Charles eh.
Mm. Okey. Ayan, tapos Des, ano ba yung, ah, ano ba 'yan, maggo-good morning, mag, ah, mag kumain ka na ba, gano'ng, ah, klase ng mga messages ba ang mga sine-send? Ano bang, ah, yung pinagseselosan ni Vince?
yung sa tingin ko kasi baka magselo siya pag nakita niya, pasuyo, be, ganun.
Eh, kung mga pasuyo-pasuyo, okey lang naman.
May heart. Hindi, kasi iba eh. <laughs> Pero sana naman.
Hindi kasi ang ano kasi, sa, sa kanya lang ako nagsasend ng mga gano'n. Yan, pati U B, mga ano, yung may pa-heart, may pa-kiss.
Mm, tsaka bakit kasi be ang tawagan ninyo?
So, ganun po eh. Ganun po sa amin eh, sa trabaho. Pamilya daw kami dito.
Ah. Hmm, ano 'no?
<laughs> Pamilya daw.
Ano, sorry?
Tropa-tropa lang naman.
Tropa-tropa, okey.
Pero ang akin lang, kasi nga, kung sabi ko nga si Vince na sana, huwag niya nga pag-isipan ng ganun.
Sige. Mm. So sa ngayon, kung kayo nga ang, ah, tatanungin namin, o dito sa heart segment natin, ano ba 'to? Ah, half-half ang, ah, usapan natin, evaluate muna natin, pero sabi mo nga mag-usap muna kayo. Vince, okey ba sa'yo yun?
Okey lang naman po.
No, yan, mas maganda nga dahil una pa lang naman kanina tinanong ko nga naka-heart to heart talk mo na rin ba itong si, ah, Des, okey? Pero mm.
Hindi pa, sa ngayon, may problemang yan.
Oo, so sa ngayon ano?
Usap siguro muna kami.
Ayan, ah, mm, mag-usap muna, evaluate niyo muna parehas ano?
Na ayos.
Tama? Mm. Tama ba yun, ah, Vince? Evaluate niyo nang maigi, mag-usap muna kayo pero maraming salamat sa inyong, ah, dalawa, ah, Vince and, ah, Des.
Yes po, yes po.
Hindi natin susubukan tapusin ngayon dito sa ating programa ang problemang ito dahil mas maganda talaga na mapag-usapan niyo muna yan.
Sir Paul.
Vince, kailan ang punta mo sa Marikina?
Um, pag-uusapan na lang po kasi nasa work po ako, eh.
Ah, nasa work ka rin.
Hello po, Sir Paul.
Eh, si Des, ikaw ba pumupunta ng, ah, Bulacan? Ha?
Actually, minsan, kapag may off.
Mm.
Pero ang tanong ko na, pwede po po ba makausap kami?
Saan ka ba sa Marikina, Des? O, dyan na lang tayo magkitang tatlo.
Saan po?
<laughs>
<laughs> Pag naman po ba kayo, tulpo niyo po ako eh.
Ano na, no? De, jo- Oh, hindi naman, hindi naman.
Magtulpuhan po kami. <laughs> Huwag naman.
Oo, hindi naman.
<laughs> Pero, eto na lang, i-message ko lang kay Vince. Hello, Vince, kung nakikinig ka man.
Mm.
Mahal kita. Huwag ka sanang mag-isip ng masama. Magtata- di ba nagtatrabaho tayo para sa future natin? So, if ever man, na sana huwag mo pag-isipan ng masama yung mga katrabaho.
Mm.
Kasi yun yung ating, ano, kumbaga, yun yung, <laughs> nahihirapan ako. Yun yung kasi ano natin, kumbaga, di ba napag-usapan na natin na mag-focus muna tayo sa future natin, sa trabaho. Pero tandaan mo, sasabihin ko naman sa'yo kung ayaw ko na o hindi, ha?
Yeah. Sige, babalikan natin yung, ah, kwento ninyong dalawa.
Hello po.
Ha? Kukumusta, kumustahin namin kayo. Okay lang sa'yo yan, Des and, ah, Vince?
Sige po, kung happy
Oo.
Yes po, yes po.
Hindi pa sa tingin ko ngayon nagtatapos ang ating usapang ito.
ending.
Pero maraming salamat sa inyong, ah, dalawa at binigyan nyo ng, ah, pagkakataon ng heart na pumagitna, ayan, mag-referee kahit, ah, papaano sa inyong, ah, namumuong sama ng, ah, panahon na wag na sana magtuloy pa sa samaan ng loob. Thank you so very much sa inyong dalawa.